Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 13, versikulo 1 hanggang 9. Ngayon ay ating ipinagdiriwang ang ikatlong linggo ng Kwaresma. At ang ebanghelyo sa araw na ito ay pananawagan para sa ating lahat upang magsisi sa ating mga kasalanan. Kaya nga, makikita natin sa unang bahagi ng ebanghelyo na may mga taong pumunta kay Jesus at ibinalita nila ang ilang mga taga-Galilea na pinatay o ipinapatay ni Pilato habang sila ay naghahandog sa Diyos. Ngunit malakas ang sinabing salita ni Jesus. Akala ba ninyo dahil sa sinapit nilang iyon higit silang masama kaysa sa ibang mga taga-Galilea? Hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, malibang magsisi kayo talikuran ang inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong lahat. At nagbigay pa ng halimbawa si Jesus. Ang 18 taong namatay nang mabagsakan ng tore sa Siloe. Sa akala ba ninyo higit silang makasalanan kaysa sa ibang naninirahan sa Jerusalem? At muling binigyang diin ni Jesus, hindi. Ngunit sinasabi ko sa inyo, malibang magsisi kayo talikuran ng inyong mga kasalanan, mapapahamak din kayong tulad nila. At ito ang totoong kalagayan ng tao. Ito ang kaisipan na umiikot sa mundo, na minsan ay inaakala natin na ang mga taong dumaranas ng mabibigat na kabiguan sa buhay, ng mga masasakit na pangyayari, ay dahil sila ay makasalanan at masama. Ngunit hindi natin nakikita o hindi nakikita ng tao kadalasan na ang mga pangyayari sa paligid natin ay panawagan para sa atin na tignan ang ating sariling buhay, tignan ang ating mga kamalian at kasalanan, ituwid ang mga ito, pagsisihan at magbalik loob sa Diyos. Kaya nga, ang ikalawang bahagi ng Ebanghelyo ay talinghaga patungkol sa puno ng igos. Sabi ni Jesus, may isang taong may tanim na puno ng igos sa kanyang ubasan. Minsan, tinignan niya kung may bunga ang puno, ngunit wala siyang nakita.
Dahil dito sinabi niya sa tagapag-alaga ng ubasan, 3 taon na akong pumaparito at naghahanap ng bunga sa punong ito, ngunit wala akong makita. Putulin mo na at nakakasikip lang yan. Ngunit sumagot ang tagapag-alaga, huwag po muna nating putulin ngayon. Huhukayan ko po ang palibot at lalagyan ng pataba. Baka sakaling mamunga na sa susunod na taon. Kung hindi pa, saka po ninyo ipaputol. At ang talinghagang ito ay maiuugnay natin doon sa pangyayaring isinumpa rin ni Jesus ang puno ng igos, sapagkat noong siya ay nagugutom, naghahanap siya ng bunga. Ngunit ang puno ng igos ay walang bunga, puro dahon. At ito ang mensahe ng ebanghelyong ito. Para magkaroon tayo ng matamis na bunga ng pag-ibig ng Diyos, kailangan nating talikuran ang ating mga kamalian at kasalanan at bumalik sa Diyos. Ito ang hinahanap na bunga. Maaaring marami tayong ginagawang mabubuting bagay, maayos na bagay. Ngunit kung walang totoong puso, kaluluwa at espiritong nakaugnay sa Panginoon, lahat ng ito ay panglabas lamang. Parang mga dahon ng puno ng igos, ngunit walang matamis na bunga. Kaya nga, totoo, maaaring magkaroon ng pangyayari sa ating buhay at maaaring maputol na ang lahat ng ito. Maaaring tayo ay hukumin na at tayo ay tumanggap na ng kaparusahan. Ngunit ang ebanghelyo ay ebanghelyo pa rin ng awa ng Diyos. Sapagkat sinasabi rito na ang tagapag-alaga ay nagmakaawa sa may-ari. Huwag munang putulin, hukayan sa paligid at lagyan ng pataba para mamunga. At ito ang ginagawa sa atin ng Panginoon. Tayo ay nasa loob ng simbahan, tayo ay pinapahayagan ng maraming salita ng Diyos upang unti-unti magkaroon tayo ng liwanag, makita ang mga kasalanan na kailangan nating talikuran, makita ang mga kamalian na kailangan nating itakwil. At ito ang pataba at ang panahong ibinibigay sa atin ng Diyos. Ayaw niya pa tayong putulin. Gusto niya pa tayong tulungan. Kaya nga, sa araw na ito, tayo ay manalangin sa Diyos. Panginoon, tulungan mo akong magkaroon ng pusong nagsisisi. Isang espiritung nalulungkot sa aking mga kasalanan. At bigyan mo ako ng isang buhay na nagbabalik loob sa iyo upang magkaroon ako ng bunga. At ang bungang ito ay bunga dahil sa iyong pag-ibig sa akin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.